Hello, welcome sa Landas ng Pag-asa. Ang magandang balita ngayon eh, kinokonsensya tayo ng Diyos, ano? Sabi niya kasi yung isang Pariseo daw eh nagdadasal, tsaka yung isang tax collector. Yung Pariseo, ay ang yabang, no? Uh, at uh, sinasabi niya, nagpapasalamat siya sa Diyos na hindi siya katulad nitong tax collector na masamang tao. At ang, ang ano naman, yung tax collector, hindi man lang makatingin sa Diyos. Kasi nakikita niya na siya'y makasalanan. Diba? Basahin natin ito. Ah. Uh, ayaw na itingin man lamang ang kanyang mga mata sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, Diyos, ikaw ay mahabag sa akin, isa akong makasalanan. Hindi po ba sa misa, merong parte na inaano natin natin dibdib <laughs> at uh, sinasabi natin tayo makasalanan. Sabi ni Jesus, yung mga taong tumitingin sa sarili nila, sa kanilang pagkukulang at humingi ng awa sa Diyos, yun ang lumalapit sa Diyos. Hindi yung mga antingin nila, wala silang kasalanan. Dapat po tayong maging katulad ng tax collector. Tingnan natin ang ating buhay at huwag tayo matakot magbago. Sabi nga ni Jesus, kung tanggapin mo ang iyong kasalanan, bibigyan ka ng awa ng Diyos. God bless.